Magpapalit po ako ng uh, repair uh, master uh, clutch operating system uh, ng itong Innova two thousand five diesel. So ito po yung palitan. Ayan. Ayan. Okay. Ang tornilyo po niyan, tinatanggal po ang tornilyo niya sa bandang loob. Ayan po, ayan. Ayan. At siya nga po pala, ang uh, naghahanap ako ng repair kit to, uh, nakabili ako. Hindi pala repair kit, assembly pala ang tawag dito. So pag nagpalit tayo ng master clutch operating system, uh, bibili ang hanapin nyo ay uh, meron kayong choice sa mga brand. Gusto nyo po original na Toyota. Itong aking binili is Kaisin. Kaisin, ang presyo nito na nabili ko is nine hundred. nine hundred. So plastic made na uh, ito sa plastic. Ang gagawin lang po dito, tanggalin yung uh, unpack po, unpack ko po. I-unpack ko, sandali po. Okay, ito po itsura. Okay, yan. Ito po isasalpak lang. Ito, itong portion na to, ito na, ito po ay nasa bandang labas. Ito sa bandang loob. Ayan. Tutulak to ng dito sa loob. Ito. Ayan. Tapos tutornilyo lang. Napakadali lang po. Ito yung connection ng uh, tubo. Dito dumadaan yung pumapasok ang brake fluid. Ito, ayan. So, mas pinili ko yung medyo malambot kasi yung isa na sa model S A M ay napakatigas pag uh, ipinus. So, pinili ko Kaisin. Kaisin, ito po, nine hundred. Sa Banawe ko nabili. Hydraulic brake and clutch. Okay. O E M na to. Okay. Yan model.
Ayan. Okay, sana makatulong ito sa mga mahilig mag-D I Y ng kanilang mga sasakyan. Please like and share na lang po. At uh, kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang ako. Uh, baka matulungan ko kayo sa pag-source out o kung paano ang meron ka po kayong gustong itanong sa kung paano ang pag uh, um, replace ng uh, pyesa na, na katulad nito. Salamat po. Please like and share this video. Salamat. God bless po. Bye.